Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kumakalat ngayon na Facebook post ng isang netizen, usap-usapan ang umano'y panunulot ng kaibigan ng girlfriend ni Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez sa Cebuana title holder. Unang nilahad ng netizen ang pagbabahagi umano ni Beatrice sa Instagram ng larawang magkahawak kamay nitong madaling araw ng ikalabing-anim ng Oktubre. Hinala nito, kamay ni Beatrice at isang lalaki ang nasa larawan. Hindi nalingid ang pagkakaroon ng relasyon ni Beatrice sa D J na si Kate Jagdon. Sa katunayan, ibinandera ni Beatrice ang pagiging kauna-unahang openly gay na title holder ng Miss Universe Philippines. Ayon sa netizen, kaibigan ni Kate at kapwa D J na si John Odin ang nasa larawan. Pagbubunyag pa nito, si John Odin ang isa sa mga pinagkatiwalaan umano ni Kate nang matapos ang Miss Universe Philippines bid ni Beatrice. Hindi pa rito nagtapos ang mga paratang ng netizen. Isang araw matapos ang nasabing Instagram post ni Beatrice, makikitang hindi na raw naka-follow si Kate sa Instagram ng kaibigang si John. Dagdag pa nito, sa pribadong Instagram account ni Beatrice, tanging si John lang umano ang naka-follow habang hindi na makikitang follower si Kate. Nagbahagi rin ng screen grab sa ilang Twitter posts ng umano'y malapit na mga kaibigan ni na Kate, Beatrice at John. Dito mababasa ang mga dismayadong pahayag sa umano'y sulutang naganap. Makikita naman ang pahayag ng tila pagkadismaya ng Facebook user sa umano'y kinasangkutan na issue ni Beatrice. Wala pang pahayag si Beatrice sa nasabing issue. Anong masasabi mo sa balitang ito?